Yeah, we're gonna go to fly, but let's go to the fucking one. Don't know, but I don't care. What the heck, man. Let's go to play Minecraft.
Ako ng wood, okay? Let's go.
Oh my God, Alicia, Monkey D. Luffy, Busalsalin. Ang gagaling nyo talaga, boy. Siyempre, gold tayo. Huwag nyo na akong agawan kasi susuntukin ko kayo pag ginold nyo.
Yan! Yan ang gusto ko!
Okay, this is for hurry. This is what I don't know, but I already to find the sky, but in the ODI, I don't care. I just wanna play this Minecraft. Alright, alright. Minecraft is the best, pero I don't know. So Minecraft is the best. Captain speaking. Chupapi, bakit ka na dito, Chupapi? It's a prank. Oh, sige, saluhin mo yan. Oh. Pumunta ka dyan kung matapang ka. Tapang gar, ang tapang gar, ang tapang. Ang tapang mo gar. Oh, fake moves. Oh yeah, mapala. Tapang yun, tatapang yun, tatapang yun. But, oh, kinilira, grabe, grabe, gar. Sumo ng agawan ng buff. Patay! Clear pa! Wait lang. Clear pa. Tanga. Ano? Mga agaw ka, agawan tayo dito, gar. Sarap ba, gar? Magawan, sarap. Sige, pasalamat ko, wala pa akong damage. Ang dami po. Ito pala si Popol. Popol, di ka naman mabiro, gar. It's a prank. Oh, yeah. Oh. Oh my God. Asim mo, gar. Tapas ka ng dila. Lah!
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Bakit ako namatay kaagad? Di ko din alam eh. Kanatakbo. Okay lang yan. Ang mahalaga ay di marunong mag-combo yung Cornabe. Grabe.
Oh yeah, sakit ba? Ito. Ito, masakit sa mukha. Masakit ang iyong mukha. You can fall for the joke lang. Hey! Hey, what the noise by Chuck no, but I don't think so. Barat. Ang pumasok. Wala lang sipa yun, oh. Tagas dila nito. Ay, joke lang. Wala akong dyan ulti. Dito ka, pumasok ka dito. Di ako natatakot sa'yo. Ano, patay ka na naman, napuruan kang tae ka. Sabi sa inyo guys, magtulong-tulong pa kayo, tawag nyo pa nanay nyo, wala akong pake, tatakbo ako. O, ito na po, naglololo na naman sila, naglololo. Uy, kinakamot, gor. Kamot pa, pasok, pasok, boy. Joke lang, uy, boy, gor, gor. Ah! Yan sa mukha. Sige, palag, palag ng palag, gor, palag ako, ge, ge. Umaasa ba kayo? Asim mo! Lima kami! Ikaw lang mag-isa. Tak na kasi pagpisilong doon ka. Tagas, gar. Tagas mo nga! Popol yan. Popol kinamo! Popol kinamo! Popol kinamo! Ano? <coughs> Dalawa. Popol kinamo. Ah! Isang sipa ka lang! Patay! Wala na, GG na, gar. Ah! Wag na kayo mag-ML! Talag kayo! Ah, narinig kita? Mag-Roblox talaga kayo, mga mahihilaw.